Ayan, dito naman si Leo, oh, sa kabila. Siya naman. Ito yung last time. Ito yung last time na pinutol. Yung tinutuan. Tatlong ano yan. Ito pa. Ayan. At ito rin ang una na tinutuan. Water apple at saka yung mahogany. Oh, ang tataas niyan. Kapalibot dito sa amin is mga puno. Makapal pa oh. Yun. Diyan naman si Leo oh. Mataas na dyan oh. Dito ako ngayon sa taas ng rooftop. Rooftop ako ngayon kaya makita ditong view sa taas. Oh, rooftop. Uy. Yun. Daming bunga dyan oh. Bunga ng mahogany. Malalaki. Mahirapan si Leo. Ang taas pa. Ang taas pa niyan. Ilang puno dyan na malalaki. Sa dua, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Dami. Oh, ayan na. <laughs> Dito ako ngayon sa rooftop. Sa rooftop namin. Kaya yan makikita dito si Leo. Yung dyan na yan ay sa ano, yung puno na yan ay dyan na yan. Tumubo sa ano, tinanim yan ni kuya. Diyan sa gilid ng bahay ng aking auntie. Kaya siya yan nagpatuto. Dito naman yung kay uncle. Ang daming bunga pala ng mahogany dyan, no. Ang sakit niyan sa ano. Grabe magbunga yung mahogany.
Yun. Yun, nilagyan ng tali para hindi mahirapan si Leo at hindi bumagsak sa bubong. May mga ano pa oh. May mga bunga ang mahogany. Ayun. Bubong na yun. May kasamahan na si Leo oh. Yan sa ilalim. Para hindi siya mahirapan. Yung baka mahulog sa bubong. Mahulog sa bubong ng bahay ang ano, ang sanga. Malaki yan eh. Malaking sanga. Nice, ano na oh, lumalabas na ang init, ang sikat ng araw. Init-init na. Kahapon, grabe yung ulan. Non-stop. Ngayon na mainit na siya. Pero may konting ulap pa. Bubong ng bahay ni auntie, ng tita ko. Yun is kay uncle. Kabila. Kita din dito oh. Ayun. Paunti-unti lang nilalaglag. Yan, dito ako sa ano na, sa may kilid ng daanan. Yan, ilang ano to, ilang puno ng mahogany dito oh, ang naka-line up. Yun ang inaakyat, yung matataas at makakapal na ang ano, mga sanga at mga dahon. Dito yun. Dito yan sa may gilid is maliit pa.
Siguro itong maliit kay uncle to. Yun doon eh, sa kay kuya. Yung inaakyat. Ayan. Ito daanan papuntang papasok sa Ubay. Ang gilid ng kampo din oh. Ayan oh. Grabe na madabong na ang mga dahon ng mahogany. Para hindi sila sagabal eh. Unti-unting inaakyat, tinututuan, pinuputol yung mga sanga. Nagapas. Kasi tag-ulan na. Anak pala ni Leo ang kanyang kasama. Yan, malalaki na dyan sa dulo. Malaking puno ng mahogany. Ilang puno na siguro yung tutuan. Yun. Magsak na. Labas ng sikat ng araw. Oh. Buong araw. Oh. Kahapon umulan. Ayan. Yun. Makita niyo dyan ang malalaking puno na yan, oh. Yan sa dulo. Kita din dito si Leo, oh. Huwag na yan. Pinababa na yung ano. Unti-unti lang baba. Para hindi maano. Madaganan ng bubong. Ng bahay. Hindi mahulugan.
Ayan. Yan. Mataas at malaking puno. Yan ang mahogany. Tinatalian si Leo para hindi siya mahirapan. Ayun. Ayun. Bagsak. Ingat lang, ingat, Leo. Tubo na. Isang puno. May tali. Hangin na. Mahangin na. Pangalawang ano na, puno na ng mahogany. Ayun, yun. Ayun. Ayun, tinatalian kasi ano, lapit sa bubong. Bubong ng bahay. Yung isang mataas na doon, oh, tapos.